Sa wakas, at nakatapak na rin tayo sa kabilang dako sa muling pagkakataon. Halos ilang araw din tayong nahirapan sa tulay ng Tamawo. Mabuti na lang ay nakita niya na mabuti ang ating mga puso't intensyon.
Wika ni Albularyo Damaso. Tama ka dyan, Albularyo Damaso. Lalo na't nalaman natin na may nararamdaman pala ang dalawang ito na sina Nino at Magya sa isa't isa. Wika ni Lolo Santing.
Tama na muna ang pag-uusap, Damaso at Santing. Pagod tayong lahat, maging sina Nino at Magya. Kung kaya't bago tayo pumunta sa kakilala namin ni Damaso, ay maghanap muna tayo ng makakain.
Wika ng Ermitanyo. Sa liblib na parting ito ng Antique, hindi ka pa ba nag-aalala, Ermitanyo Temyong? At baka manganib na naman tayong muli. Nakita mo naman ang nangyari sa atin kanina, lalong-lalo na sa panganib na dinala nito kay Magya. Muntik na siyang mahulog sa tulay. Sabi naman ni Nino.
Magtiwala ka lamang ninyo. Kahit na may mga nilalang tayong naiengkwentro at nagdadala sa atin ng panganib, ay may mga mabubuti pa rin mga nilikha na tutulong sa atin sa hirap ng buhay. Umasa lang tayo at maniwala.
Sabi naman ng Ermitanyo. Sa ngayon ako, Ermitanyo Temyong, huwag na muna nating isipin ang mga panganib sa lugar na ito. Maghanap muna tayo ng ating makakain. Singit naman ni Lolo Santing. Sumang-ayon naman si Magya. Bumuti na rin naman ang pakiramdam ko. Makalipas ng ilang minuto ay napagdesisyonan na nga ng lahat na maglakbay sa isang kalupaan kung saan may naaninag silang taniman ng maisan. Hangad nila na mabibigyan sila ng kahit iilang piraso sa kanilang pagdating. Maaaninag din ng kubo kung saan parang may nilulutong mga butil ng mais, dahilan para mas magutom pa ang lahat sa mahabang paglalakbay. Ermitanyo, huwag na kaya tayong tumuloy. Parang may nararamdaman akong kakaiba sa mga maisan at sa kubo. Tila may mga mensahe din ang pinapaabot si Agaw na hindi ko lubos maintindihan. Bihirang pagkakataong hindi kami nagkakamabutihan ng aking diwatang gabay. Baka may pananggalang ang lugar para hindi ko maintindihan ang mga sinasabi ni Agaw. Lubhang nag-aalala ako. Baka kung hindi ko siya makausap eh, hindi na natin maligtas ang ating mga sarili. Mahabang turan ni Lolo Santing.
Maging si Damaso ay sasang-ayon sa aking sasabihin. Hindi si Agaw ang lagi mong nakakasama sa iyong paglalakbay, Santing. Kung hindi kaming lahat na nandirito. Ang mga diwata ay gabay lamang sa ating mga desisyon sa ating buhay. Kung kaya't magtiwala ka sa iyong kakayahan at sa buntot pagi mong tangan-tangan.
Wika ng ermitanyo. Sa pagkakataong ito ay natahimik ang lahat. Tunay nga ang tinura ng ermitanyong Temyong, kung kaya't hindi na sila nag-alala sa mga naiisip nila, lalong-lalo na si Lolo Santing. Isang lupaing puno ng maisan ang kanilang nasilayan habang papalapit sa kubong nakikita. Pero habang sila ay papalapit, ay tila parang mas palaki pa ng palaki ang mga mais sa kanilang paligid na unti-unti silang nilamon ng mga gintong butil nito na nakadikit sa mismong katawan ng halaman. Naghawakan ng kamay ang lahat at pumikit sa paglamon ng mga halaman sa kanila at inaasahan na hindi sila mapapahamak sa kanilang desisyon sa mga sandaling iyon.
Nandito na tayo sa harapan ng kubo. Ako na ang bahala na kumausap sa kung sino man ang dadatnan natin dito.
Sambit ni Albularyo Damaso. Ngunit bago pa man siya kumatok, ay bigla na lamang may lumabas na usok sa paligid ng kubo, na dahilan para hindi makita ng lahat kung sino ang nasa paligid nila. Isang boses ang kanilang narinig, isang matandang boses na tila nalalapit din sa boses ng bruha. Sinong mga nilalang ang gumambala sa aking mahimbing na pagkakahimlay? Saad ng nakakatakot na boses ng isang babae. Matapos ang pagwikang iyon ng nilalang ay alistong nagmasid ang lahat. Nakasentro ang kanilang paningin sa kubong pinuno ng usok. Ngunit isang malagim na pangyayari ang naganap. Sumugod sa likuran ni Albularyo Damaso ang nilalang at pinaglalapa siya ng alaga nitong tinatawag nilang Tibsukan. Isang malababoy na damo nga halimaw na may mahabang nguso na kilala sa pagpatay ng mga mortala. Mga kasama, maging alisto kayo. Nakikita ko ang anino ng mga nilalang sa dako roon. Hindi mabuti ang kalagayan ni Albularyo Damaso. Wika ni Lolo Santing.
Huwag kang mag-alala, Santing, dahil kami na ang bahala ni Ninyo at Magya at mga kasama. Palakasin ang tangang-tangang mga kalasag at mga pananggalang.
Utos ng ermitanyo. Nang maisambit nga ito ng ermitanyong Temyong, ay naisalabas ng lahat ang kanilang mga lakas. Halos makinang-kinang ang mga sandata at kalasag nila sa kanilang katawan kung kaya't ito ang kanilang naging sandata laban sa malakas na kaaway. Ngunit habang nagmamasid ay hindi nila namalayang ang mga nilalang na kanilang sinusubaybayan ay nagmistulang singlakas ng halos limang halimaw.
Ermitanyo Temyong, sa likod mo! At nang masambit ito ni Nino ay doon tinutok ng Ermitanyo ang kanyang tungkod, ngunit dahil sa lakas ng kalaban ay tanging daplis lamang ang natamo nito. Habang si Ermitanyo Temyong ay sugatan at walang habas na nilapa ng tibsukan. Santing Ninyo, ano nang gagawin natin? Napalayo ko pansamantala ang tibsukan kay Ermitanyo Temyong dahil sa gayumang nilagay ko sa paligid ng maestro kung kaya't hindi sila makalapit sa kanya. Pero pansamantala lang yon. Mag-isip na kayo ng susunod na hakbang. Magmadali kayo. Saad ni Magya sa dalawa. Habang sinasalamin ng dalawa ang mga nangyayari, ay pinag-isipan ito ng dalawa at biglang napaiyak si Nino at napapikit na rin ito. Tulad sa nangyari kay Lolo Santing sa tuwing binubulungan siya ng diwatang gabay. At ang bumulong nga ulit kay Nino ay walang iba kundi ang kambal diwa ng kanyang karit na si Puting Dato. Albularing may karit, ako ito, si Puting Dato. Ang inyong kalaban ay isang maalamat na vampirang mangkukulam na tinatawag din nilang isang bruka. Isa itong patay na na isang nilalang noong unang panahon pa. Kasabay lumago ang kanilang lahi noong nawala kami sa mundong ibabaw. Kung kaya't mag-iingat kayo dahil tulad ko, ang kaaway ninyo ay matagal nang nakahimlay sa lupain ng maisan na ito. Wika ng Dato. Kung gayon, paano namin siya matatalo, Dato? Sa pagtatanong na ito ay wala nang naisagot ang kambal diwa ng karit. Samantala ay nagtaka si Lolo Santing kung bakit nakapikit at nagsasalita mag-isa ang kanyang kaibigang si Nino. At doon nga sinaad ni Magya ang nangyayari. Nagulat si Lolo Santing dahil ang alam niya ay sa lupain na ito ay hindi pwede makapag-usap ang mga kambal diwa ng kanilang mga tangang-tangang pananggalang at mutya. Pero ibahin nyo ang kakayahan ng karit. Mahirap itong malinlang sa ganitong lugar. Ngayon, nadiskubre na natin kung ano ang ating mga kaaway, ay humanda kayo dahil gagamitin natin sa kanya ang kanyang matinding kahinaan. Wika ni Lolo Santing. Nagugulan ako, Santing. Ayon kay Puting Dato, ay patay na ang ating kalaban. Kaya paano natin siya matatalo? Tanong naman ni Nino. Manood ka lang, Nino. Isama mo si Magya para basbasan ng gayuma ang ating mga sandata. Sabi naman ni Lolo Santing.
Tumango naman si Nino bilang pagsang-ayon. Sinabihan nga ni Nino si Magya sa hiling ni Lolo Santing. Gumawa na nga ng gayumang pananggalang ang Manog Gayuma para sa mga armas ng dalawa habang pinoprotektahan ang sugatang sina Albularyo Damaso at Ermitanyo Temyong. Ngayon, sinlakas na natin ang ating kalaban. Uunahan natin siya. At bago pa nga masambit ni Lolo Santing ang mga katagang yon, ay doon na niya kinalbo ang tanimang maisan ng bruka. Sa sandalingang iyon ay hindi nagkamali si Lolo Santing. Gamit ang buntot paging nagiging espada, karit ni Nino ay halos walang natira sa kabuuan ng taniman. Ramdam ang galit sa nilalang at dahilan upang hindi niya ito mapalampas. Mga lapastangang mga nilalang kayo. Hindi niyo na ako ginalang. Kayo na nga to nang iistorbo sa aking lupain. Kayo pa ang may ganang maminsala. Galit na sambit ng bruka. Oo, totoo nga bruka. Totoo nga ikaw ang aming ginambala. Pero binigyan mo pa kami ng pagkakataong makipag-usap sa'yo. Binigyan mo ba ang albularyo at ermitanyong makipag-usap o awa man lang? Dahil lamang sa iyong ganid at galit dito sa iyong sariling lupain. Sumagot ka. Wika ni Lolo Santing. May panginginig na sambit pa niya nito. Ngunit imbis na makonsensya at maawa sa kanila, ay tinawanan lang sila ng bruka. <laughs> At sa tingin mo, maawa ako sa mahihinang nilikha na katulad ninyo? <laughs> Matapos niyong kalbuhin ang maisan ko, pwes, ngayon hindi ko kayo mapapatawad. <laughs> Sambit ng bruka at sumugod ng walang ano-ano. Maging ang alaga nitong tibsukan ay pinuntirya sila, Magya at ang dalawang sugatang sina Albularyo Damaso at Ermitanyo Temyong. Naghukay ito sa lupa gamit ang kanyang matalima at mahabang nguso. Magya, protektahan mo sina Albularyo Damaso at Ermitanyo. Tutulungan ko si Santing doon sa bruka. Utos ni Nino. Oo, Nino. Subukan lang ng tibsukan na atakihin kami at siguradong malalason siya sa asidong gayumang ginawa ko. Sagot naman ni Magya. Matapos mag-usap ng dalawa ay napangiti sila sa isa't isa. Ramdam ang kanilang kasiyahan at nararamdaman. Sa umaga't hapon ngang iyon ay makikita at masasaksihan ang pagtutunggali ng grupo sa kanilang mga kaaway. Halos ilang oras din ang kanilang pakikipagtunggali. Ang lupain ay halos kumalbot, mas pumatag sa kanilang habulan at pakikipag-away. Hanggang sa dumating ang paglubog ng araw at doon mas lumakas ang enerhiyang bumabalot sa buong lupain.
Huwag ninyong pilitin mga mortal. Hindi niyo ako makakaya. Maging ang inyong managgayuma ay nahihirapan na rin sa kanyang paghinga. <laughs> Tanda na hindi niyo kami matatalo. Sumuko na kayo. <laughs> Wika ng bruka. Hindi mo pa kami kilalang bruka ka. Sambit ni Lolo Santing at sumang-ayon naman si Ninyo. Sabay silang dumakot ng mais at kinain ang mga gintong butil nito dahil na rin sa gutom at panghihina. Sa mga naganap, sinambit at nakita ng bruka, tila ba'y nainsulto siya sa mga mortal at parabang mahina na talaga siya sa tingin ng dalawang ito. Kung kaya't binuhos niya ang kanyang galit at lakas para maging isang ganap na nilalang ng dilima. Ang makapangyarihang vampirang mangkukulam. Ito ang pinakamataas na antas at anyo ng isang bruka sa tanang buhay nila. Tumalon-talon siya kasama ang tibsukan at halos nanlalaway sa sobrang galit at pagkamuot. At nang sa oras na lalapain na sana sina Lolo Santing at ang kanyang mga kasama, ay isang pangyayari ang hindi nila inaasahan. Isang nilalang ang bigla na lamang lumitaw, isang mabalahibong laman lupa at may tungkod na dala. Putol ang kaliwang kamay at kanang paa, ngunit singbilis ng hangin kung umatake siya. Halos nanginig ang bruka at naglalaway niyang alagang tibsukan nang malamog ang buong katawan sa palo ng nilalang na ito. Naging sanhi ng pagkabugbog gamit ang tungkod ng nilalang na yon upang mawalan ng lakas at kapangyarihan ang mga halimaw na kaaway nila. Dahilan upang bumalik sa pagkakahimlay ang bruka at kasabay nito ang pagkamatay ng kanyang alagang malababoy ramong mahaba ang nguso. Matapos nga ng pangyayaring yon ay biglang nanumbalik ang lakas ng Ermitanyo Temyong kasabay naman ng panghihina nila Lolo Santing, Magya at Nino. Buong lakas ngang bumangon ang Ermitanyo para lapitan ang nagligtas sa kanila at sinabi niya nga,
Maraming salamat kaibigan at tamang-tama ang pagdating mo. Sa wakas ay nagkita tayong muli at ang tungkod na nawalay sa'yo ng ilang taon. Sana'y matulungan mo kaming maligtas sa lugar na ito. Gamitin mo ang tungkod, kaibigan.
Sambit ng Ermitanyo sa kaibigang tagapagligtas nito habang dahan-dahang nawawalan ng kamalayan.
Huwag kang mag-alala, kaibigan. Nandito na ako para kayo'y mailigtas.
Sambit ng nilalang na may maliit na boses kasabay ng pagtusok nito ng tungkod sa lupa, dahilan upang maglaho ang lahat at mapunta sa ibang lupain. Sino ang nilalang na ito? Tunay nga ba siyang kaibigan ni Ermitanyo Temyong? Ito na nga ba ang sinasabing kaibigan na pupuntahan sana nila sa liblib na lugar ng Antique? Dagdag pa rito ay kung saan sila dadalhin ng naturang nilalang matapos nitong iligtas ang grupo ni Lolo Santing. At papaanong nailigtas sila ng isang nilalang na may putol na kamay at paa gamit ang tungkod ng Ermitanyo Temyong? Nakatakatakang may koneksyon di umano ito sa tungkod, saad ng Ermitanyo. Mga katanungan dapat nating pakaabangan at pakasubaybayan dito lamang sa istorya ni Lolo Santing.